Kwento 'to ng isang bayani na halos nakalimutan na. Siya ay lumangoy magdamag para mailigtas ang kanyang mga kasamahan. September 5, 1942, inatake ng matinding bala ng mga Hapoon ang barkong USS Gregory ng US Navy sa South Pacific. Sa gitna ng kaguluhan, 15 sugatang sundalo ang kumapit sa isang raft, stranded sa gitna ng karagatan na pinupugaran ng mga patiing. Pero may isang lalaking hindi nagdalawang isip na gumawa ng imposibleng desisyon. Si Charles Jackson French, walang takot na itinali ang lubid sa kanyang bewang, lumangoy sa malalim na karagatan at hinila ang raft sa loob ng 6 to 8 hours. Kahit pagod, sugatan, at may bantang kalaban, hindi siya sumuko. Hanggang nakarating sila sa Solomon Islands at nailigtas silang lahat.